Isang presentasyon ukol sa Kakampink bilang salita ng taon. Bakit nga ba sa dinami-dami ng salita noong twenty twenty-two, Kakampink ang napiling salita ng taon? Tuklasin natin! Inihati sa apat ang mga aspeto ng salitang ito na pag-uusapan. Etimolohiya. Ang salitang Kakampink ay ipinagtambal na salitang kakampi at pink. Kung tinignan ang literal na kahulugan ng dalawang salita na ito, masasabing nangangahulugan siyang kasaping kulay rosas. Ibang-iba naman ang usapan pagdating sa pahapyaw na kahulugan, gamit at kasaysayan ng salitang Kakampink. Ito ay isang pangalan na inilalarawan ang mga taga-suporta ni Leni Robredo, isang kumandidatong presidente ng Pilipinas noong twenty twenty-two. Umusbong ang salita na ito mula sa mismong mga boluntaryo ni Robredo. Inamin ng kandidato na bughaw talaga ang nais niyang pang-imahen, ngunit ang bilang ng mga taong nakarosas sa isa niyang pagpupulong ang naghimok sa kanyang makiayon sa kanila. Buhat ng desisyon na ito ang pagtawag sa kanyang mga taga-suporta bilang Kakampink. Sa gayon, naging simbolo na ang kulay rosas sa pagtutuon ng gobyerno sa taong bayan. Noong tinugunan at umugma agad si Leni sa sitwasyong ipinresenta sa kanya ng mga boluntaryo. Bukod dito, sabi rin ni Robredo na ang rosas ay sagisag ng aktibismo at pagprotesta sa pagbabalik ng diktador. Gayunman, hindi natatapos doon ang hangganan ng salitang Kakampink. Mayroong ibang lalim ang kabuluhan nito sa mga Pilipino. Sinasalamin ng salitang ito ang historikal na pagbubuklod-buklod ng mga tao. Iisa ang laban at hangarin. Nais nila iwaksi ang panunupil sa bayan at tanyag ang lakas ng kanilang kombiksyon. Ang salita na ito ay natatangi sapagkat ito lamang ang nagbubuod sa napakalaking alon ng suporta sa likod ng iisang tao. Nagpapahiwatig ito ng panahon ng pag-asa sa marami. Bukod dito, ang Kakampink ay isa sa kaunting mga salita na itinangkilik ng maraming influencer. Ipinapakita nito ang tunay na lawak ng kanyang kagamitan sa Pilipinas. Isa sa mga tumangkilik nito ay ang komedyanteng si Vice Ganda. Kasama rin dito ang dating Miss Universe na si Catriona Gray at ang kilalang bandang The Itchyworms. Ito lang din ang salitang perpektong nakakalarawan sa napakaraming komunidad, individual at paaralan na nagpinta ng mga mural bilang suporta sa mas maliwanag na kinabukasan. Ito rin ang nagpipinta sa panahon ng radikal na boluntaryonismo sa bawat pagpupulong ng dating Bise Presidente Leni Robredo.
Dumayo naman tayo sa kapangyarihan ng salitang ito. Mapagtatanto na may kapangyarihan itong kontrolin ang sariling imahe at piliin ang mga taong nais mong makasalamuha depende sa kanilang reaksyon sa iyong paggamit. Maiiba at maiiba ang tingin sa iyo ng mga Pilipino dahil sa mabigat na kabuluhan nito sa nakararami at magkakaibang signipikasyon nito sa lahat. Isang halimbawa ng signipikasyon nito ay bilang isang pagpupuri. Maaari itong magpakita ng paghahanga sa isang tao. Batayan din ito ng iba sa pagkikilatis ng mga prinsipyo. Sa kabilang dako, makikita rin na may negatibong signipikasyon ang salitang kakampink sa media. Maaari itong maging insulto sa ibang tao, depende sa kanilang idyolek. Higit sa lahat, ang kakampink ay may pinakamabigat na signipikasyon pagdating sa politikal na pananaw. Ang mga salitang kakampink ako ay maraming posibleng kahulugan. Gayunman, tulad ng sinabi kanina, ang kahulugan nito ay depende pa rin sa idyolek na nakikinig. Sa kabuuan, anuman ang buhat ng kahulugan ng kakampink sa individual ng mga Pilipino, hindi maikakaila na malalim ang kabuluhan nito sa buong bansang Pilipinas. Ang kapangyarihan, paglaganap at papahiwatig nito ng historikal na pangyayari ay tunay na nagpapatunay ng pagiging karapat-dapat ng kakampink sa pagiging salita ng taon. Magandang araw at salamat sa pakikinig.